Welcome to Stellar Network. Ako si Angelo, ang inyong bagong host. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Kim Chiu at Oliver Moeller dadalo sa Naliyagan Festival. Isang masayang balita para sa mga tagahanga nina Kim Chiu at Oliver Moeller. Kumpirmadong dadalo ang magkasintahan sa nalalapit na Naliyagan Festival. Ang kanilang pagdalo ay inaasahang magbibigay kasiyahan at dagdag na kulay sa pagdiriwang na nakatakdang maganap sa Agusan del Sur. Ano ang Naliyagan Festival? Ang Naliyagan Festival ay isang taunang selebrasyon sa Agusan del Sur na ipinagdiriwang tuwing Hunyo. Ito ay isang pagdiriwang ng kultura, tradisyon, at kasaysayan ng lalawigan. Kilala ang festival na ito sa makulay na parada, mga cultural performances, palaro, at iba't ibang aktibidad na nagpapakita ng yaman ng kultura ng lugar. Sa festival, makikita rin ang mga lokal na produkto at ang pagpapakita ng iba't ibang tribu sa lalawigan. Pagdalo nina Kim Chiu at Oliver Moeller. Ikinatutuwa ng mga organizers ng Naliyagan Festival ang pagdalo nina Kim Chiu at Oliver Moeller. Ang kanilang presensya ay inaasahang maghahatak ng mas maraming tao sa pagdiriwang. Magkakaroon sila ng iba't ibang aktibidad, kabilang na ang meet and greet sessions, at inaasahan ding magbibigay sila ng special performances. May mga chismis na posibleng magbigay sila ng isang espesyal na numero na magpapakita ng kanilang chemistry bilang magkasintahan at bilang mga talentadong artista. Kim Chiu, excited na kami ni Oliver na makiisa sa selebrasyon ng Naliyagan Festival. It's a great opportunity to celebrate and experience the rich culture and traditions of Agusan del Sur. Gusto naming makilala ang mga tao dito at magbigay saya sa kanila. Oliver Moeller, we're looking forward to joining the festivities and meeting the wonderful people of Agusan del Sur. It's going to be a fun and memorable experience for both of us. Sobrang excited kami na makita ang kultura at tradisyon na ipinagmamalaki ng Agusan del Sur. Mga aktibidad sa Naliyagan Festival. Bukod sa pagdalo nina Kim at Oliver, maraming aktibidad ang nakatakdang gawin sa Naliyagan Festival. Narito ang ilan sa mga highlight ng pagdiriwang. Grand Parade, isang makulay na parada na magpapakita ng iba't ibang grupo at tribu sa Agusan del Sur. Makikita dito ang mga tradisyonal na kasuotan, sayaw, at musika.
Cultural performances, iba't ibang pagtatanghal na magpapakita ng yaman ng kultura ng Agusan del Sur. Kasama rito ang mga sayaw, musika, at teatro na nagpapakita ng kasaysayan at tradisyon ng lugar. Trade Fair, isang eksibisyon ng mga lokal na produkto mula sa iba't ibang bahagi ng Agusan del Sur. Makikita dito ang mga handcrafted items, pagkain, at iba pang produkto na ipinagmamalaki ng mga lokal na negosyante. Sports events, mga paligsahan sa iba't ibang larangan ng esports, kung saan maaaring lumahok ang mga lokal na residente at bisita. Fireworks display, isang kamangha-manghang fireworks display na magbibigay ng masayang pagtatapos sa bawat araw ng pagdiriwang. Reaksyon ng mga tagahanga. Maraming mga tagahanga ang nagpakita ng kanilang kasabikan at suporta sa social media matapos mabalitaan ang pagdalo nina Kim at Oliver sa festival. Ang kanilang mga tagahanga ay sabik na makita ang kanilang mga iniidolo at makisalamuha sa kanila. Isang fan, sobrang excited na kami. Sana makita namin si Kim at Oliver at makapagpa-picture. Ang saya-saya talaga ng Naliyagan Festival this year. Ang pagdalo nila ay tiyak na magpapasaya sa amin lahat. Isa pang fan, hindi lang mga taga-Agusan del Sur ang natutuwa, kundi pati na rin ang mga fans mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ang pagkakataon na makasama sila sa isang masayang selebrasyon. Konklusyon ng pagdalo nina Kim Chiu at Oliver Moeller sa Naliyagan Festival ay tiyak na magbibigay ng dagdag na saya at kasiyahan sa pagdiriwang. Ito ay isang magandang pagkakataon para sa kanila na makasalamuha ang kanilang mga tagahanga at maipakita ang kanilang suporta sa lokal na kultura at tradisyon ng Agusan del Sur. Ang kanilang presensya ay tiyak na magdadala ng dagdag na kulay at sigla sa makulay na pagdiriwang ng Naliyagan Festival. Higit pa rito, ang kanilang pagdalo ay isang simbolo ng kanilang dedikasyon sa pag-aangat ng kamalayan at pagpapahalaga sa kulturang Pilipino. Kim Chiu at Oliver Moeller dadalo sa Naliyagan Festival, isang masayang balita para sa mga tagahanga nina Kim Chiu at Oliver Moeller. Kumpirmadong dadalo ang magkasintahan sa nalalapit na Naliyagan Festival. Ang kanilang pagdalo ay inaasahang magbibigay kasiyahan at dagdag na kulay sa pagdiriwang na nakatakdang maganap sa Agusan del Sur. Ano ang Naliyagan Festival? Ang Naliyagan Festival ay isang taunang selebrasyon sa Agusan del Sur na ipinagdiriwang tuwing Hunyo. Ito ay isang pagdiriwang ng kultura, tradisyon, at kasaysayan ng lalawigan. Kilala ang festival na ito sa makulay na parada, mga cultural performances, palaro, at iba't ibang aktibidad na nagpapakita ng yaman ng kultura ng lugar.
Sa festival, makikita rin ang mga lokal na produkto at ang pagpapakita ng iba't ibang tribu sa lalawigan. Pagdalo nina Kim Chiu at Oliver Moeller. Ikinatutuwa ng mga organizers ng Naliyagan Festival ang pagdalo nina Kim Chiu at Oliver Moeller. Ang kanilang presensya ay inaasahang maghahatak ng mas maraming tao sa pagdiriwang. Magkakaroon sila ng iba't ibang aktibidad, kabilang na ang meet and greet sessions, at inaasahan ding magbibigay sila ng special performances. May mga chismis na posibleng magbigay sila ng isang espesyal na numero na magpapakita ng kanilang chemistry bilang magkasintahan at bilang mga talentadong artista. Kim Chiu, excited na kami ni Oliver na makiisa sa selebrasyon ng Naliyagan Festival. It's a great opportunity to celebrate and experience the rich culture and traditions of Agusan del Sur. Gusto naming makilala ang mga tao dito at magbigay saya sa kanila. Oliver Moeller, we're looking forward to joining the festivities and meeting the wonderful people of Agusan del Sur. It's going to be a fun and memorable experience for both of us. Sobrang excited kami na makita ang kultura at tradisyon na ipinagmamalaki ng Agusan del Sur. Mga aktibidad sa Naliyagan Festival. Bukod sa pagdalo nina Kim at Oliver, maraming aktibidad ang nakatakdang gawin sa Naliyagan Festival. Narito ang ilan sa mga highlight ng pagdiriwang. Grand Parade, isang makulay na parada na magpapakita ng iba't ibang grupo at tribu sa Agusan del Sur. Makikita dito ang mga tradisyonal na kasuotan, sayaw, at musika. Cultural performances, iba't ibang pagtatanghal na magpapakita ng yaman ng kultura ng Agusan del Sur. Kasama rito ang mga sayaw, musika, at teatro na nagpapakita ng kasaysayan at tradisyon ng lugar. Trade Fair, isang eksibisyon ng mga lokal na produkto mula sa iba't ibang bahagi ng Agusan del Sur. Makikita dito ang mga handcrafted items, pagkain, at iba pang produkto na ipinagmamalaki ng mga lokal na negosyante. Sports events, mga paligsahan sa iba't ibang larangan ng esports, kung saan maaaring lumahok ang mga lokal na residente at bisita. Fireworks display, isang kamangha-manghang fireworks display na magbibigay ng masayang pagtatapos sa bawat araw ng pagdiriwang. Reaksyon ng mga tagahanga. Maraming mga tagahanga ang nagpakita ng kanilang kasabikan at suporta sa social media matapos mabalitaan ang pagdalo nina Kim at Oliver sa festival. Ang kanilang mga tagahanga ay sabik na makita ang kanilang mga iniidolo at makisalamuha sa kanila. Isang fan, sobrang excited na kami. Sana makita namin si Kim at Oliver at makapagpa-picture. Ang saya-saya talaga ng Naliyagan Festival this year. Ang pagdalo nila ay tiyak na magpapasaya sa amin lahat.
Isa pang fan, hindi lang mga taga-Agusan del Sur ang natutuwa, kundi pati na rin ang mga fans mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ang pagkakataon na makasama sila sa isang masayang selebrasyon. Konklusyon ng pagdalo nina Kim Chiu at Oliver Moeller sa Naliyagan Festival ay tiyak na magbibigay ng dagdag na saya at kasiyahan sa pagdiriwang. Ito ay isang magandang pagkakataon para sa kanila na makasalamuha ang kanilang mga tagahanga at maipakita ang kanilang suporta sa lokal na kultura at tradisyon ng Agusan del Sur. Ang kanilang presensya ay tiyak na magdadala ng dagdag na kulay at sigla sa makulay na pagdiriwang ng Naliyagan Festival. Higit pa rito, ang kanilang pagdalo ay isang simbolo ng kanilang dedikasyon sa pag-aangat ng kamalayan at pagpapahalaga sa kulturang Pilipino.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.